Hello, good afternoon po. Ito ang ating isda ngayon galing po Lim Farmers. Ayan, kararating-rating lang po. Ayan po yung ating isda ngayon. <clears throat> I-display lang po muna namin. I-update ko kayo maya-maya kapag okay na at nakalatag na silang lahat. Ito na yung mga napim- napamili, na-display na. Ito manitis po ito ah. Ayan. Manitis, pero mayroon tong isa ito. <clears throat> Salmonete. Pero may iba kaming tawag dito pag yung sobrang liit ang yung ano, yung bakla. Huwag naman ganyan, lot. Ano ba yan? Mali naman yung ginagawa mo. Kasi ito haluan. Oh. Sa mga hindi pa nakakaalam, meron tayong dilat. Burara. <clears throat> Liglig kung tawagin to sa Quezon. Pero lapu-lapu na ang tingin din ng mga tao rito. Pero ito talaga yung lapu-lapu ito. <clears throat> Ayan. Ayan siya. Lapu-lapu. <clears throat> Tapos manitis na malalaki. Tapos meron ding uh, talakitok. Ano pa? Ito, burara din po ito eh, kung tawagin. Tapos may bitilya. Kasi ilang piraso lang tong bitilya na to eh. Tapos ito yung balo, batalay, ayan. Tapos bisugo. Ayan yung bisugo natin.
Hipon.
Tapos meron ulit tayong alamang. <clears throat> Ayan yung alamang natin.
Ay, alamang pala. Hipon.
Ayan, may alamang po tayo. Tapos ito yung batsangga. Ay, talagang gustong-gusto ko talaga to kumpara talaga sa galunggong. Hindi ko matinik. Baka malinamnam ng laman yan. Tapos tilapia. Wala lang tayong bangus ngayon. <clears throat> Kinapos na kami sa pambili kasi may kamahalan ngayon ng puhunan ng bangus dagupan. So, nakita nyo na uli yung paninda ko ngayong araw na to. Uh, November fourteen ngayon.
Um, hindi talaga muna nagnavotas talaga kasi hindi uubra po yung puhunan na hawak namin dahil yung galunggong pa lang, ang isang banyera, galunggong pa lang, so obligado ka bumili ng isang banyera, magkano na ho? Pumapalo na ng eight, nine thousand, depende po sa klase kasi merong babaeng galunggong, merong lalaking galunggong, puro yung laman, may iba naman, may mga halong tamban. Kaya sa ngayon, ah, talagang farmers muna talaga kasi yung pera, uubra per kilo at iba't ibang klase po ang makikita ng mga tao sa lamesa. Alam niyo naman ang tao, kahit sabihin pa natin nagtitipid sila, nagsasawa din sila sa paulit-ulit na makikita nila sa lamesa mo na bangus, tilapia, galunggong, paulit-ulit, puro lang ganun. Kaya kumbaga dito sa farmers, kapag mamimili kami, mababa na yung makakalimang klase kami na isda. So hindi talaga sila magsasawa talaga. Kumbaga marami silang pagpipilian. So hanggang dito na lang. Salamat po doon sa mga new subscriber at saka sa mga old subscriber. Thank you, thank you po na nag-stay po kayo dito sa aking YouTube, YouTube channel. At salamat din po doon sa mga nanood. At doon sa hindi pa po nakakapag-subscribe, baka gusto niyo po mag-subscribe para kahit papaano ay mabuo ko na po yung one thousand sub- subscriber min- minimum dito na YouTube channel. Kahit papano eh mamonetize naman po ko dito sa YouTube at karagdagang kita ko na po rin. So muli, maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat, sa mga nag-antabay. Maraming maraming salamat po at kita-kits po tayo ulit sa aking next video. Salamat po!